Okay, sa mga nakikinig lang po sa radyo, no, meron po tayo dito ang ating complainant na siya itong nakaitim na sando, tama ba, Shari?
Opo, siya po si Mr.
Yan, si Mr.
Eddie.
Eddie Yuson, siya po ay nakatayo lang dito sa kalsada, kinakausap po ng dalawang lalaking naka-casual po.
At lumuluhod.
Ngayon po, siya ay pinaluhod at nakalabas po ang kanyang kamay na parang nagmamakaawa. Tandaan po natin, itong mga taong kausap niya ay nagpakilala pong pulis. Ngayon naman po pinapakita namin dito yung pag-aresto kuno sa kanya dahil siya ay iniipit malapit sa pader at mukhang ginagalaw at hinahanapan po ng kung ano man ang kanyang gamit.
Mhm.
At dahil hindi niya nga ito ginagawa, binubuksan po ng sapilitan ang kanyang kamay.
Actually,
Ngayon naman po, binubuklat ang kanyang wallet ba yan o bag.
yung bag niya ata, yung belt bag niya,
Oo. Habang ginagawa po nito, meron pong isang babaeng sinakay sa puting pick-up truck na sakay ng kanyang dalawang kausap na nagpakilala pong pulis. <coughs> Tuloy-tuloy pong binubuksan ng kanyang bag at hinahanapan pa rin po ng pwedeng makuha dito. At siya po ngayon ay sa tingin ko nakaupo.
Mhm.
Off ano lang po siya, yung angle lang po ng CCTV ay medyo wala po. Makikita po natin ang daming dumadaan.
na parang wala lang.
Parang wala lang, nakikita lang nila yung aresto at meron pong kinuhang papeles nitong lalaki. At
Actually, busy nga siya eh. Oh, namalo pa ng papel.
Yang nakasombrero po ay si Police Corporal Ryan Mateo. Yung nakasando po na gray ay si Police Corporal Noel Sison, naka-short po na blue. Police Corporal Romel Toribio.
So ito pong tatlong miyembro ng ating kapulisan ay pinagtutulungan po itong street vendor na ngayon po ay parang may kinukuha na po silang gamit mula sa kanyang belt bag.
Mhm.
At hindi siguro natiis, binatukan at ngayon ay sinasaktan po nila itong inaaresto nilang tao.
Mhm. Binatukan. Kinwelyuhan po.
Actually, kinuha lahat ng gamit niya, oh.
Kinwelyuhan na, attorney.
Ngayon po bumaba na yung pang-apat na tao at pinalitan niya yung isang kasama nila kanina. Naka-gray po na sando with itim na belt bag at kinakausap niya po ngayon ang kanilang inaaresto. Dito po nakaupo pa rin ang kanilang inaarestong tao. Binubuklat pa rin po ang kanyang mga kagamitan. At hindi pa rin po sila tumitigil, no? Parang may hinahanap po talaga sila sa aking palagay.
Okay, sinabunutan.
Okay.
Op, sige po.
Tinampal.
Binatukan po ulit nila. Siguro hindi po nila makuha yung gusto nila makuhang sagot. And ina-identify po namin isa-isa yung mga police po na yan.
Yan.
Si Corporal Mark Christian Cabanilla, Noel Sison, Ryan Mateo, and Romel Toribio.
Ayan, so,
Lahat po sila police corporal na Drug Enforcement Unit, tama ba?
bakit lima yung nandyan?
Yes po, attorney.
Mhm.
Mhm.
Ah, okey 'yan yung panlima.
Opo. At na-verify po natin ano, na sila po ay talagang police po talaga. Galing po kay Chief of Police po ng Caloocan.
Okay. Sir Eddie, magandang hapon po.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Kailan po nangyari itong nakunan po namin sa video, sir, sa inyong pagkakaalala?
Yung linggo po, sir.
Sige. Sir, nung 27 ng March 2022 ng gabi, paano po nag-umpisa yung engkwentro nyo ng mga pulis?
Punta ako doon sa bibili ng ulam, pagkain. Tapos bigla lang kinapkapan ako.
Sir, kayo ba po ay nagtatrabaho or may ginagawa ba kayo sa harap ng <laughs> bukod po dun sa pagbili nyo ng pagkain?
Wala po, sir.
Hinarang po kayo ng mga pulis, tama po?
Opo.
At nung hinarang kayo ng pulis, ano po ang sinabi nilang kadahilanan ng pag-aresto sa inyo?
Sabi niya sa akin, sir, pulis ako, pulis kami.
Mhm.
Kunting kapkap lang. Sabi ko, sir, hindi pwede, sir. Ako na lang, sir. Eh, gwardiya ako dati sa bangko.
Mm.
Ngayon, hindi siya pumayag. Sabi niya sa akin, wala ka bang tiwala sa akin? Ngayon, sinapok nila ako.
Ito ba yung bago kanila pinaluhod?
Nasapok na ako yan, sir. Eh.
Nasapok na po kayo nun. So, sinapok po kayo at pinaluhod po kayo, sir?
Opo. Katapusan ng luhod ko, sir, nung humingi ko sa kanila nga, pakiusap, ibalik niyo yung pera ko. Patay ng asawa ko, apat ang anak kong alagaan, ibalik niyo lang yung pera ko, sir.
Sir, bakit po? Ano po yung nakuha nilang pera? Magkano pong pera nakuha nila?
14,000 po, sir.
14,000. Ah, saan galing, sir, yung 14,000?
Sa livelihood po, sir, kasi nabawasan na kasi yung 1,000, sir. 15,000 kasi yung lahat eh.
Itong 14,000, sir, nakuha na nila bago pa kayo pinaluhod.
Opo, sir.
Bakit daw po nila kinuha, sir?
Yung sa bago, sir, kasi kinuha naman talaga nila nga, ano, kinalkal nila lahat kasi may hinahanap sila eh.
Walang kadahilanan, sir. Kinuha lang nila yung 14,000?
Wala po, sir.
Tapos binulsa na po nila.
Opo.
Ano sabi nila sa'yo, sir? Bakit pa nila patuloy-tuloy hinanapan yung bag yung dala?
Kaya sabi niya sa akin, gumagamit ka ba kung hindi, sir? Kahit ipadagtis mo ako. Si isang vendors po ako sa kalsada.
Mm.
Ayaw na maniwala, sir eh. Sabi ko, kung gusto ka, samahan mo ako sa Aqua, ipaliwanag ko sa iyo kasi kilala ako doon.
Mm.
May ayaw niya, bawal daw eh. Bawal daw sumigaw, bawal daw humingi tulong.
Pinigilan po kayo humingi ng tulong, sir. So, natakot na po kayo. Hindi na po kayo pumalag.
Opo, hindi ko na alam, sir, anong gagawin ko eh. Eh, baka barilin ako eh.
Mm. Tapos doon na nag-umpisa, sir. Pinaluhod ka na, kinausap ka na, sabunutan ka, binatukan ka.
Batukan.
Opo.
Pagkatapos po nito, paano natapos, sir, yung aresto sa'yo?
Yung pagkatapos yun, sir, gumawa ko ng paraan paano ko makaalis kanila. Umikot ako, tapos pupunta ng Aqua.
Para ang sa isip ko, bahala ng barilin ko basta makaligtas na ako sa kanila. Lumabas yung mga trabante sa Aqua, tinulungan nila ako, hindi sila nakasunod sa akin.
Hindi na kayo sinundan, so ibig sabihin wala talaga silang interes arestuhin ka. Ang interes nila ay talagang nakawan ka lang ng pera.
Yung pera.
Tama.
Po, sir.
Pagkatapos po makuha yung pera, wala po silang sinabi kahit ano na inaaresto kita sa krimen ng pagtutulak at paggamit ng droga. Wala pong ganon.
Wala po, sir.
Bigla na lang pong umalis yung pick-up at wala na silang ginawa pagkatapos.
Hindi ko na alam, sir, kasi wala na ako sa kanila eh. Tumakbo na ako eh.
So, parang ano, nakaw and run.
Sige, sir.
Gano'n yung atake nila.
So, this is a case very clear, robbery, di ba?
Mhm.
Robbery by use of force upon persons.
Tsaka kasi kung aarestuhin si sir, dapat sinakay na rin siya sa pick-up agad-agad. Kung aarestuhin nila.
Ngayon, sir, wala ka bang natatanggap na pagbabanta mula kay Police Corporal Romel Toribio, Police Corporal Mark Christian Cabanilla, Corporal Noel Sison, Corporal Ryan Mateo, Corporal Jake Rosima? Ito pong mga taong to yung
Nanakit sa'yo, sir. Tsaka nagnakaw.
nanakit at nagnakaw sa inyo. Wala po kayong na-receive na pagbabanta sa kanila.
Wala naman, sir. Kaso lang, bigla akong ano, kung makita niya ako eh.
Baka daw makita etong ngayon.
Natakot kasi ako sa kanila, sir eh. Parang bigla akong makita nung magtinda ako na sa karsada, bigla akong barilin eh.
Tama po, baka biglang patumbahin na lang kayo dahil mukhang huling-huli sila. Kahit ganito yung nangyari sa inyo, ang masasabi ko, mahal kayo ng Diyos kasi nagkataon na may CCTV po doon sa inyong...
Yes, at kuhang-kuha lahat.
Kita nga po yung buong mukha nila, kaya ang bilis po natin silang na-identify at pina-identify rin po natin sa chief ng SDEU Caloocan, no, kung sila nga ba ay miyembro ng unit na yon.
Hmm.
Major Deo, magandang hapon po.
Good afternoon po. Good afternoon.
Major Deo, first and foremost, gusto ko lang po i-verify kung tauhan niyo po sila Corporal Toribio, Cabanilla, Sison, Mateo at Rosima.
Yes, attorney. Actually, mga tao ko po sila talaga. Mga tao ko po.
Okay, Major. From that, Major, matatanong ko lang po kung sa gabi ba po ng 27 March 2022, meron ba po kayong operation nung gabing yun? Kung saan involved po itong mga minention kong pangalan, sir?
Yes, sir. No. Ano yan, sir eh? Linggo ng gabi.
Yes, sir.
So, meron kaming ano dyan, sir, kaming contact meeting sa isang alpha namin dyan, sir, sa ano. Kung alam niyo po yung area, sir, malapit po yan sa BMBA. Which is the, ano talaga, target po namin mga lugar yan, sir. Ito sa target namin lugar.
Okay, sir.
May mga asset po kami dyan, sir, sa loob na yan, ng BMBA.
Yes, para sa mga netizens natin, no, when it comes to drug enforcement at sinabi nilang alpha, ito po yung mga asset na kanilang tinatanim sa loob ng mga drug ring na hindi na po natin i-disclose kung sino. Pero pag sinabi po natin alpha, ayun po yun. Ito yung mga undercover officers po natin.
Yes, sir. Meron po tayong mga tao dyan sa loob.
Sir, so ito pong sila Toribio et al., sila po ay naatasang i-meet itong alpha natin dyan sa may area ng...
Yes, sir. Actually, sir, dun sa loob ng sasakyan, sir, nandun na yung isang contact person namin. Kung napapansin niyo yung sinasabi niyo pong pinapaluhod yung tao.
Yes, sir.
Actually, sir, sa totoo lang, hindi naman yung pinapaluhod.
Mhm.
Actually, pinapaalis na po yun. Pinapaalis na po.
Pinapaalis na, sir.
Yes, sir, pinapaalis na po siya. Pero yung ano, sir, yung contact namin, nandun sa sasakyan, eh, naano kami na masilip-silip niya yung kung sino yung kausap namin doon sa loob, kaya pinapaalis na siya ng tropa.
Sir, bakit po kaya hinanapan pa siya ng... Bakit hinalungkat pa yung kanyang bag? Bakit po kinuha yung 14,000 niya po?
Ay, yes sir, so yung ano niya, yung allegation niya na kinuhanan siya ng 14,000, hindi naman natin, ano sir, no, hindi naman natin pinagtatakpan yung tao natin. Pero we're looking to it kung meron talagang pera na kinuha sa kanya, sir. Kasi kita naman sa video na ano, hindi naman namin ma-deny na hinawakan nila yung gamit ng tao. Pero however, sir, yung allegation na kinuha yung pera, we're conducting our own investigation, sir, para ma-sue or ma-put into legal action na yung mga tao.
Yes, sir.
We're not,
Sir, na-mention niyo po na napanood niyo po yung video at nakita niyo naman po yung ginawa nila.
yes, sir, yes, sir.
Sa inyong palagay, sir, may irregularity ba sa kanilang ginawa?
Yes, sir. On the first look, sir, oh, makikita naman, makikita na may violation. Pero, sir, hindi ko naman sa dinedepensahan yung mga tao.
Mhm.
Drug operation po kasi medyo sensitive.
Yes, sir.
Eh, medyo, ano, may konting, ano, na kasi, siyempre, ayaw masunog yung mga tao.
Mhm.
At actually, in-identify din siya nung contact namin na positive siya. Pero hindi naman siya yung target namin. Kaya wala talaga kaming intention para arestuhin siya. So ang gusto lang namin, mapaalis siya sa lugar para hindi masunog yung mga tao ko. Hindi masunog yung incoming operation namin.
Sir, napansin niyo po sa...
Yun lang yun, sir.
Yes, sir. So, sabi niyo po ngayon sa akin na gusto niyo po siyang paalisin, correct? Nakita niyo po yung mga taong dumadaan sa paligid habang sinosearch po yung kagamitan ni Sir Eddie Yuson?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Hindi niyo ba po sila kailangan ring paalisin, sir?
Sir, yung ano kasi, parang ano eh, hindi ko kasi, hindi pa ako malinaw sa amin kung ano yung unang, paano yung chronology nung pangyayari. Kaya nga, sir, we're conducting our own investigation para magawan namin ng legal action din yung mga tao namin kung kinakailangan.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. In the same way po, kami rin po ay nagpapahayag lang po kung ano yung nangyari because this is a matter of public interest, Major.
Yes, sir. Yes, sir. Naintindihan ko po. Naintindihan po namin, sir.
Yes. Tapos, Major, may ilang katanungan pa ako. So, sinabi niyo nga po na yung 14,000 niya po is in question pa. Okay, sure.
Yes, sir.
Anyway, Everything naman po needs to be proven, di ba? When it comes to administrative and criminal cases.
Yes, sir. Yes, sir.
Sige, let's go with that.
Yes, sir.
Pero, sir, you also said na wala silang intention arestuhin siya. Correct?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
At wala silang intention arestuhin siya, gusto lang nilang paalisin. Bakit kailangan po nilang i-search yung tao?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Kasi nga, paaligid siya dun sa area nung stakeout namin. So, as a security, chinek na rin namin siya.
Sir, yung stakeout nyo ba? Yes, sir. Sir, yung stakeout nyo ba, is it a private or a public place?
It's a public place, sir, actually.
Allowed ba po ang tao na umaligid sa public place or no?
Hindi naman, sir. Pero as a security, kung pwede lang, mabugaw, mapaalis, or ma-identify yung mga tao just to secure the operation. Yun lang naman, sir, yung purpose.
To secure the operation, sir. Tama. Yun yung purpose.
Yes, sir. Yes, sir.
Sir, you told me na yung alpha nyo nasa loob na ng kotse at the time.
Yes, sir. Isang isa sa mga alpha namin nasa loob ng sasakyan.
Okay. So yung isang alpha nyo nasa loob na, si sir nasa labas. Correct, sir?
Yes, yes, yes.
Tapos may kapulisan din kayo sa labas during the time na you were conversing with the asset.
Yes, yes. Yes, yes, yes.
Sir, bakit siya lang? Bakit bukod tanging siya lang ang pinagtripan po ng mga kapulisan natin na gawin ito? And again, ang dami pong dumadaan po kasi.
Actually, sir, kalat yung ano. Siya lang kasi yung may medyo suspicious yung galaw, sir. Kaya, saka sir, medyo nakainom yung tao eh.
Ano po kaya ang nag-raise ng...
Medyo nakainom po yung tao nung na ano yung insidente na yon.
Yes, sir.
Nakainom po yan.
Sir, ano po kaya ang nag-raise ng suspicion nila? Yun po, na nakainom siya.
Nakaano po kasi yan, sir, nakatago sa pader. Hindi ko lang alam kung hagip nung CCTV.
Mhm.
Pasilip-silip kasi sa location nung mga tao ko.
Nasa drugs watch list ba po si Sir Eddie Yuson?
We're verifying pa, sir, sa records ng barangay o sa records ng aming opisina para.
Sige, sir. Ganito, I'll help you.
Yes, sir. Yes, sir.
Ngayon na. I-verify ko na, sir. Nasa linya ko po si Chairwoman Jerilyn Bolo. Chairwoman Jerilyn, constituent niyo po tong si Eddie Yuson, ma'am.
Yes po, attorney. Opo, opo, attorney. Opo.
Ma'am, kayo po ay in possession ng drugs watch list po ng inyong barangay.
Opo. Sir.
Doon po sa drugs watch list na yon, ma'am, andun ba po ang pangalan ni Eddie Yuson?
Wala po, sir. Wala po.
Okay, thank you, ma'am Chairwoman. Major Deo Cabildo, wala po siya sa drugs watch list.
Yes, sir. Yes, sir. Yun yung sabi po ni Chairwoman.
Okay. Major, paano po to? I think it's highly irregular yung kanilang ginawa na bubugawin nila pero binatukan nila, sinabunutan nila, tinutukan po nila ng barel, sinearch po yung kanyang kagamitan. Because I'm sure you know na ang search naman allowed yan, incidental to a warrantless arrest, di ba, sir?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
But,
Sir, kaya nga po sinasabi ko, we're conducting the...
yes, sir. Yes, sir. I'm trying to help lang, sir. Tapos you also said na wala silang intention to arrest the person.
Yes, yes. Yes, kasi hindi naman siya yung hindi naman siya yung Yung target na kailangan namin makausap.
So, bakit po kaya siya sinearch kung wala po siyang intention to be arrested at you also said that a search can be conducted only incidental to a warrantless arrest? So ibig sabihin may mali, sir, no? Yung pag-search ng kanyang property ng ganon.
Yes, sir. Ano lang, sir.
Yes.
We will conduct our own investigation para
Okay. Salamat, sir. Yes, Major.
have our own investigation and makapag-file ng sariling kaso para sa mga tao kung talagang ma-find out na nagkamali.
Okay. Okay, on procedural matter, Sir Major, hindi po bar ang pag-conduct ng motu proprio investigation ng kapulisan sa pag-file po ng isang private person, di ba po?
Yes, sir. Yes, sir.
Sir, so kung ilapit po namin si Sir Eddie Yuson sa inyong opisina to file the proper administrative cases laban kay Corporal Toribio, Cabanilla, Sison, Mateo, and Rosima.
Yes, sir. We are willing to accommodate them here in our station, sir. And our COP is very willing to assist them.
Okay. Colonel Samuel Mina, magandang hapon po.
Magandang hapon, partner.
Inaasahan ko namang napakinggan niyo po ang aming mga interview questions kay Major.
Yes.
Sir, napanood niyo na ba po yung CCTV ng nangyari dito kay Sir Eddie Yuson?
Yes, napanood ko na yung buo kasi what I have received last night ay yung portion lang na nakaluhod yung ating victim.
Yes, sir.
So, napanood ko yung buo. That's why I issued immediately the administrative relief of the operatives involved in that operation.
Yes, sir.
So, pending the findings of the investigation section of my headquarters, actually, nakipag-communicate na yung mga group of investigators ko dun sa side ng victim.
Sir, so... Yes, sir. Yes, sir.
Sabi ko nga, I will not tolerate such act. Kung may mali yung mga operatiba ko, maski magagaling pang operatiba yung mga yan, they will face the, kung ano man yung sanction na dapat na ipataw sa kanila.
Okay. Maraming salamat po, Colonel Samuel Mina, no?
At nakita ko na may irregularity doon sa ginawa nila.
Mhm. Mhm, tama po.
So, immediately I issued the order na administrative. They are not part of the SDEU as of this hour.
Tama po, sir.
Pending na ma-resolve yung investigasyon na kinakandak ng mga investigador natin. And I am assuring the victim na hindi kami magpatubiling parusahan ang ating mga kapulisan, lalong-lalo na kung hindi na tama yung nakikita natin ginawa nila. And rest assured na pag makausap ko rin yung victim, my office is open na Hindi, and I'll make sure na yung safety and security niya is maibigay natin para mailatag niya yung totoong nangyari doon sa incident niya.
Yes, sir. Okay, sir. Yun po sana. Lahat po ng hihingiin ko, ginawa niyo na pala po. So sobrang saludo po kami sa inyo. Police Colonel Samuel Mina Jr.
Yes, yes, partner.
Sobrang galing. Ito na lang, sir, ang madadagdag ko. Kasi we all know na sa administrative cases, kailangan pa rin po natin ng ebidensya. We need witnesses.
Correct, partner.
Sasamahan po namin po siya para po magbigay ng kanyang salaysay to aid in your investigation po. Kasi tulad nga po ng sabi nyo, meron pong irregularities doon.
Yes, partner.
And just like you, sir, we applaud you. We do not tolerate po abuses by our police dahil ang kapulisan po natin, it's a very honorable institution. Hindi po dapat nadudumihan ang pangalan ng ating kapulisan, sir.
Correct. Tama po yan, partner. And rest assured na ano, yung police natin ay ipipreserve kung anong tama at iiwasan ko ano yung mga mali.
Yes, sir. Maraming salamat po. Pero sir, may tanong lang po ako doon po sa insidente. I just want to touch upon this. Meron daw pong allegation na may nakuhang 14,000 pesos mula po kay Sir Eddie Yuson. Nasama ba po to sa investigation ninyo, sir?
Yes, partner. Lahat ng statement na narinig ko, yun yung utos ko sa mga investigators ko na nandun sa ground na to come up with the general statement na makakapagpaklaro sa lahat.
Okay.
Yun ang gusto ko, yun ang utos ko sa kanila na ano, patas lang.
Okay.
Tao man natin o hindi, yung tama yung gusto ko marinig after that investigation.
Okay, maraming maraming salamat po sa pagtanggap ng aming tawag, Police Colonel Samuel Mina Jr. Saludong saludo po ang programa sa inyo dahil sabi ko nga, hihingin pa lang namin, ginawa nyo na po. Ganyan po dapat ang maging example ng police natin dito. Maraming salamat po.
Thank you, partner. And rest assured na yung ating victim na ano, na makikipag keep in touch po yung investigators. Kung ano man, yung opisina ko ay open para ma-assist natin ng mas mabuti yung ano, yung ating biktima.
Yes, sir. Yes, sir. We salute you po. Maraming salamat. Magandang hapon, Colonel.
Thank you, partner. Magandang hapon sa ating lahat.
Major Deo Cabildo, we will be following up rin po sa inyong office to aid your investigation as ordered by Colonel Mina Jr.
Yes, sir. Yes, sir.
Maraming salamat po, Major.
Yes.
Magandang hapon po.
Yes, sir. Yes.
Chairwoman Geraldine Bolo, thank you for providing insight as to the existence ni Eddie Yuson sa Drugs Watch List.
Sir.
Maraming salamat po, ma'am.
Thank you po, sir. Thank you.
Sir Eddie Yuson, narinig niyo naman na po na sasamahan po namin kayo dito kay Colonel Samuel Mina Jr. Isa po siyang napakagaling na pulis. Siya ang COP dyan that takes charge. Siya po ang bahala dito. So wag po kayo mag-aalala sa inyong kaligtasan dahil sinuspende na daw po ang mga pulis na nang abuso sa inyo. Pangalawa, sir, yung pera pong nawala ninyo, sinabi ko na po doon, At inaaksyonan na rin po.
At ina-actionan na rin ni sir.
Titignan po natin kung kakasuhan po natin sila hindi lang administratively pero criminally po for robbery, sir.
Mm.
Dahil talagang ninakaw nila. Puhunan nyo na lang nga, ninakaw pa. Kakausapin ko po si Mayor Oca Malapitan.
Yes.
Titignan po natin kung makakagawa tayo ng paraan na makabawi man lang sa'yo ang syudad ng Caloocan, sir.
About what happened, no? Mhm.
Di ba? Para naman hindi ka aalis dito ng walang dala.
Yes.
Opo. Attorney Garrett, Ma'am Sel, si Sir Eddie Yuso, nagbebenta lang po siya, vendor po siya ng mga tubig. At meron po tayong picture dyan, binubuhay niya po yung apat niyang anak doon lang po sa pagbebenta na yun. At yung sinasabi nga po niya kanina,
Oh.
Kakamatay lang.
yes po, kamamatay lang.
Oo, yung wife niya to, yung naka-intern sa...
Opo. Ang sinasabi niya po kanina, attorney, bibili nga po sana siya sa isang fast food restaurant ng pasalubong sana sa mga anak po niya nung time po na yun.
Sir, ganito na lang. Hindi ko po matiis dahil syempre ama rin po ako at sobrang na-touch po ako sa intention yung pakainin yung pamilya niyo ng masarap. Magpapaabot na rin lang po ako ng tulong sa inyo, sir. Yung nawala niyo pong 15,000, ibabalik ko po from my own money. Walang connection sa programa, walang kahit ano. Ibabalik ko po sa inyo, sir. You deserve yung 15,000 para mag-umpisa po yung any business nyo, para may puhunan kayo.
Yes.
Ako po bahala doon, sir. Hindi pa tapos yung investigasyon, ibabalik ko na po sa inyo yung 15,000, sir.
Para makapagsimula na kayo, sir.
Papaalam lang ako kay Mrs., sir.
Sir, gawin na nating 20,000 yan.
Okay, sir. O yan, 20,000 po, sir. Bibigay po namin sa'yo, Sir Eddie. Para po pambawi po dun sa ninakaw ng mga kapulisan sa inyo, sir.
Sir, salamat po. Sir, salamat po. Thank you, sir.
Wala pong dahilan na yung mga taong katulad niyo po na napakabait, ganyan pa po yung nangyayari. Dapat nga kayo po yung pinapayaman ng Diyos, dapat po kayo yung binibigyan ng nararapat sa kanila. Hindi po dapat kayo ninanakawan. Kami po bahala, sir. Mula po dun sa kaso hanggang po dun sa pagbawi po ng 20,000, sir. Mula sa pagbigay sa inyo ng 20,000, ako po bahala, sir. Ako na po yun.
Sir, salamat po, sir. Thank you po.
Maraming maraming salamat. Maraming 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 salamat po, sir, sa mga tulong po
Maraming maraming salamat po, sir.
Yes, sir.
ninyo.
Sir.
Tatay sa tatay, Sir Eddie, ang laki ng respeto ko po sa inyo. Parehas po tayo ng gawain. Pag pauwi po ako, <laughs> nag-uwi rin ng pagkain sa pamilya ko. Kaya naman dinaramdam ko kayo. Kasi paano ko nangyari sa atin yun, di ba? Paano ko nangyari kahit kanino yun? Hindi po, hindi, hindi, hindi ako papayag, sir.
Yes.
Anyway, kami rest back mo, sir. Kami bahala dun sa perang nawala. Magandang hapon, sir. Thank you po.
Magandang hapon po, sir. Salamat po.
Thank you.
Okay.